Inay, ano ka na namang iniisip mo? Nagtirik na, agang-agay nagtirik na naman yung buhok mo.
Wala ako'y maraming iniisip. Ako'y naman problema.
Ano na naman problema mo?
Yung amo mo call center eh, tawag-tawagin mo. Hmm, sabi mo kami maghiwalay na.
Ate, eh, tawagan mo daw.
Ako'y naitigil-tigilan mo ng pagtawag. Matagal ka nang hiniwalayan noon. Ikaw lang ang habol ng habol. Hindi ko alam sa iyo.
Sino? At sino naman may sabi sa'yo ako'y naghahabol doon? Pingkaw naman ang kamay. Oh, hindi naghahabol doon siya kahit ang paluuli dito sa akin.
Kasal ka kayo noon?
Hindi, at mm, kasal sa una. Hindi ko naman alam na ako'y kabit.
Diyos ko, kabit ka pa pala.
Kagayang hindi naman niya ako maibili kahit panty, eh, maghiwalay na kami. Ang iyong ama kamay sabihin mahiwalay na kami, kahit naman panty ako hindi niya maibili. Kulang pa sa kanya ang kinikita niya.
Manahi ka na laang naman. Aasa mo pa doon.
Pagod na pagod na nga ako sa pagpaparipa kapuparot pa rin eh. Tawagan mo ang iyong ama at sabihin may pumunta din at mag-uusap kami ng masinsinan.
Inay, ako'y huwag mong patawagan ng patawagan at matagal na kayong hiwalay noon. Ah, di kaya ako'y kaya niyaya mo pa doon sa doon sa gubat doon para puntahan. Eh, di kaya ayaw na nga sa iyo. Hindi na nga nagpakita sa iyo bago patatawagan mo ng patatawagan sa akin.
Nagkikita talaga kami ng palihim.
May taglay ka palang kaanuhan. At palihim-lihim ka pa. Malma ka din naman. Sabi mo nung sa amin matagal nang hiwalay at kaya iki, kaya nagkaanak ka kay naging anak mo si Lips i hiwalay na kayo bago ngayon ihahabol ka pa rin ng hahabol.
Ano naman yan, inay? Nag-aaway na naman kayo tungkol sa kabit. Walang dyan naman kayo. Agang-aga eh, nag-aanuhan na naman kayo dyan ni Ate Call Center. Tigil-tigilan mo na, inay, ang paghahabol mo dyan kay, ano, di mapaihing iyan. Hindi yan na lang sa bahay at ipaayo din mo na lang ang iyong are. Para naman hindi ka na umalis ng bahay. May palihim-lihim ka pang pagkikita doon. Walang dyan. Dahil teenager lang, inay.
Huwag kayong mag-alala at ako'y wala nang balak mag-asawa mga anak. Pagka hindi lang mapangasawa mo kahit panty hindi ako maibili, eh huwag na siyang asahan. Wala din man akong ginawa kundi magparot pa rin sa pagre-repa.
Ano, i-B P mo na lang ako. Ako yata high blood na naman.
Iwan ko sa iyo. Lagi na lang ang one hundred seventy-nine ang dugo mo. Over one twenty-five.
B P, baka naman pang thermometer iyan. Ay, B P.
Ikaw naman ga, ipababain mo naman yung dugo mo. Palagi na lang one hundred seventy-nine ang dugo mo.
Eh, paano?
Over one hundred forty-one.
Bunganga ka ng bunganga. Paano hindi ma-high blood sa iyo?
Parang hindi may sa'yo.
Hindi ka na makakasama sa bahay ng pagtatrabaho.
Araw-araw mo na.
Maaari ka lagi kang high blood.
Ano gagawin ko? Pinganak mo akong laging high blood.
Ayaw magbawas ng kain eh. Dapat ang kain mo tatlong kutsara laang.
Hindi na nga nakain.
Hindi ka na nga nakain. Eh, pag naman nakakain ka eh, limang pinggan.
Walang Ang dami ah.
Isang beses lang nga sa isang araw nakain.
Eh, hindi kakain, hindi kakain ng umaga, hindi kakain ng tanghali. Pag kumain naman sa gabi, limang plato. Eh di, wala din ang diet niyan.
Eh, doon lang may ulam eh, paggabi. Hindi ka naman nabili.
Na nagda-diet, tatlong kutsara.
Tatlo, dalawa lang naman.
Ayun, sama ng pakiramdam ko. Tapos ay maririnig ko ngayong agang-aga eh, mga pagbubunga ninyong about sa ka- kabit ninyo. Kung pantilaang din naman ang inyong inaano, ibibili ko kayo ng soeng. twenty-four pieces.
Ayoko ng soy na itong gusto kay high waist panty.
Ah, para sa panty, eh, paghiwalay-hiwalayan nyo si Juanito di mapaihi.
Bakit?
Ba't gagagawa pa si inay ng ano, gagawa pa si inay ng D I Y panty eh.
Yun na nga lang ang nagbibigay ng bigas.
Nagagawa, nananahingayan ng kanyang ang pante.
Kaya nga.
Hihiwalayan si Juanito di mapaihi, tapos eh, may kapalit na naman. Eh, magsalpakan nyo na lang ang matres niya ng kung ano.
Ari nga call center ko man ng sambong at kamaret ning ang regla doon na rin hindi na natapos.
Ang sakit ng puson ko, inay.
Ang baka may lagnat eh, mag-temperature ka.
May mayoma nga yata ako at ang tiyan ko inalaki.
Walang lagnat.
Eh, isang buwan ka na may regla, hindi na natapos iyan.
Nanabugalwak talaga, lalo pag kayo nag-aaway-away, nabugalwak ang regla ko.
Ito eh, lagi ng ano.
Ito walang kaawa-awa sa anak.
Siya na lang ang laging
Diyos ko.
Naaawa talaga ako.
kukaumaga eh.
Ipaglalaga kita ng sambong, ilang gang dahon ang gusto mo?
Magaling ka't menopause na.
Minipos ka na ka?
Sariwa-sariwa pa ito, baby.
Kaya yata ako hindi manganak at magbuntis eh.
Sariwan, sariwa.
Gawa ng mayoma ko.
Ay, oo. Ganyan talaga pag may mayoma.
Anong iinuman na re?
Hindi nanganganak.
Mamaya ipaglalaga kita ng sambong at kamaria, inumin mo. Umaga, tanghali, hapong regla mo hindi na natapos-tapos.
Pero sabi, pwede daw yun pagka ano, mag-aampon ka.
Tapos, wag na kung puro pangkal naman din ang aampunin ko, huwag na. Madagdagan pa ng konsumisyon sa inyo.
Okay, may uh, papa-applyan sa iyo.
Ano?
Maalwan trabaho yun kahit sa kantin.
Ano na gayon?
Diyos ko, papapasukin na naman niya eh. Mabuntis pa yan at ma-high blood doon. Sayang na naman ang kwarta niyo pag-apply niyan.
Hindi naman ako tutulad ng kay, kay Nakulot.
Tigil-tigilan niyo na ako.
Nagbuntis sa, nagbuntis.
Yung dalawa nga, nagbuntis ng walang ama.
Ba, hindi naman ako gaya ng mga yon.
Miracle, baby. Buti pa si call center, oh. Maputi ang kilikili.
Eh,
Anong ginagamit niya?
Belo yata.
Belo?
Ito mo asawa, hindi kulang pa sa kanya.
Wala nang pambili ng panty si inay, nakabelo pa?
Sariwang kalamansi lang ang gamit ko.
Ba, oo, gayon talaga.
Uy naman din.
Kaya pala kada umaga eh.
Kita man sinaigay niyang kasusuotan, Jeff Rocks. Diyos ko.
Baby, lalaban daw yan ng pagrarap.
Bakit? Baka magrarap.
Mag- nagparipa yan kanina gaya ng suot.
Mm-mm.
Maigit may tumaya.
Bakit kung sa kanila, basta ako namumuhay na, na mapayapa.
Hindi kayo nanggangalis na call center ay papuntang ibang bansa.
Sabi mo ko din yun, yung nakabilang taon pa nag-apply hanggang ngayon, eh, nakatambay pa rin dyan.
Oo nga.
Ano nangyari sa apply mo?
Ano sasabi mo, inay nakatambay? Ako'y habang nag-a-apply pa ibang bansa, ay ako'y nananahiha. Eh, kita mo ako'y na-hold sa immigration. Baka next week pa ako matuloy.
Ba't ka na-hold?
Paano yung magaling ha? Hindi pa nakakaalis eh, puro pangamba ang iniisip. Hindi na-hold sa immigration.
Eh, syempre.
Laging pangamba.
Iis.
Ayaw mag-think positive.
Ayaw think positive palagi. Puro pagmamataas ang ginagawa sa sarili.
Eh, ang tanong ga kayo guys, sasama pag ako'y umali, pag ako'y umalis.
Baka sasabihin mo lang na ikaw sasama at bago hindi naman kami kasyang pamilya mo sa sasakyan ha.
Ano, magkakasya, tricycle lang naman sasakay papuntang
Aarkila ako ng,
Diyos ko, si Juanito di mapaihi ang gamit.
airport. Diyos ko! Hmm.
aarkila ako ng van.
Baka nga maiwan.
May iwanan nga kami.
Aarkila ako ng van. Pamilya natin ang magkakasama.
Baka naman iilan. Ako iwanan ninyo.
Siguraduhin mo't baka naman ako'y sa gulong laang.
Ba ilan ka tayo magkakapatid? Labing dalawa, kasya?
Kaya pa lang ang space niya sa upuan ni tatlo. Ah, kailan ang van? Bago ang kasya naman sa van isampo. Ilan ang anak ni inay? Dose. Di mo maiiwan din. Logis. Ako na may kahit di makasama eh, ayos laang. Di na lang ako sa bahay.
Ay, ang vanilla bin lima ang laman ha. Kung gusto mo yung driver pababain mo't ikaw na mag-drive.
Ako na lang magdadrive.
Ako na lang mag-iintindi din sa bahay kahit ako na may okay lang kahit di naman makasama sa airport na yan at ako na may nakakapunta pa diyan. Di naman ako sabik. Diyos ko. Tsaka ako hindi hamit sa mga ganyang galaan. Kung hindi nyo pwedeng pagtakutan sa ganyan. Eh, kaya ako okay lang dito at call center na kayo na lang muna maghatid.
Ako hindi nasasama, ako hindi magpaparay pa na lang.
Ikaw na lang ang sumama. At ganito, si inay na lang ang maiwan. Gawa ng si inay, ay malulain.
Oo nga, eh, may nagsusuka.
Balele pa lang eh, hindi na umaanong suka niyan eh.
Oo. Mal- At saka ayaw kong aalis si inay na, na ako'y pa sa paloob na eh, mag-hysterical pa doon. Ala! Gaganyan pa si inay. Ay, ay, wag na, ikaw na lang ang sumama.
Ang badoy! Diyos ko, Jeff Roxa, Jeff Roxa, siyan pa ang suot.
Oo.
Da.
Hindi, hindi na ako sasama.
Ikaw na lang ang sumama.
Ako magpaparay pa na lang.
Huwag na nga.
Nililipat mo na din ito, kanya na halay na ang likod ko.
Ba, inay, ano? Hindi mo ko isasama paghatid kay Ate Call Center? Kung iniwanan mo na?
Eh di kayo sumama ka, ako na may magpapaiwan. Di kasya pa naman tayo.
Iwan si inay.
Luwag pa naman.
At bakit iwan kaya?
Eh, mas gusto ko pa magparay pa kaysa sumama. Doon ako naiinip sa biyahe.
Lulain pati yan.
Ay, oo nga pala.
Kayo na lang ang Miga at saka ni Lips ang magsama.
Kailan ka tayo pupunta?
Hindi ko nga lang din alam kay Ate Call Center. Tagal-tagal naman eh. Baka hindi tayo isasama na
Eh, tayo mag maghahatid nga lang tayo, hindi tayo isasama.
Ngayon linggong ito, ihahatid niyo yung iyong ate at mm, paalis na.
Hatid lang tayo ha.
maghahatid laang.
Kailangan tayo mag-ipon.
Bagos eh, pag ka-orasan na hindi tayo kasama magchat-chat na. Hindi na kami sa airport.
Bibigyan ko kayo ng panggastos niyo para kay bago umuwi, eh, ano.
Nami, namimiss ko agad si inay.
Siguro naman ate call center ay mapapaunat mo na itong buhok na ito.
Ba- oo nga, yung buhok ni inay.
Namimiss ko agad si inay.
Di wala na magbubunga nga kapag wala ako.
Mm-mm.
Oo, tahimik ang buhay ng mga iyan.
Masayang masaya kami.
Matuwang-tuwa.
Ay, magsipagbabait at...
Bait talaga kami. Kayo lang naman ang talamitak ang bunganga.
Kaya, ikaw lang naman lagi. Mm. Eh, araw-araw na iwan ang araw.
Paano naman hindi kayo bubunga nga ay kapapangkal nyo naman.
Ilang taon ng kontrata mo doon o mamamasyal ka lang?
Kalahating buwan laang.
Ha?
Ano bang iuwi mo pera?
Ha? Eh di hindi rin mapapariban.
Tayo at ikaw pala na may kakalahating buwan.
Di hindi rin. Di hindi rin magpapariban eh.
Diyos ko, kisame pa ng bahay natin ay hindi may papagawa.
Eh hindi.
Naalala niyo yung una nating kapatid na dumating? Ha?
Hmm.
Ano na ipatayo noong bahay? Digay wala din. Kaya ang inil inilagay ko lang sa kontrata ko ay kalahating taon.
Ayo, kasi,
Dahil, ay kalahating buwan.
Paano may may papagawa ang kapatid ninyo? Ay, kanya-kanya kayo nang hingi ng pera. Kaya hindi nyo na mapapaghanapan yung isa.
Ano yung mga nagpariband agad, akala mo eh.
wow, inay, nakakaya naman sa'yo. Ikaw ngay lagi nasa loob ng Mister D I Y sa may, ano pa, sa Miniso.
Minsan din nasa...
Nandoon ka lagi, uuwi ka, ang ganda-ganda ng ano mo, bag.
O kaya sinay natuto ng D I Y panty, laging nasa Mister D I Y.
Kaya, oo. Oo. Kaya nga, ganyan ang nangyari sa iyong buhok, inay. Linggo-linggo ka namang iniririban.
Eh, kaya, kaya yata hindi maulian ang buhok ko eh.
Magkano wala ang reband mo?
Expired yata yung ginamit na gamot sa akin.
Expert ang buhok mo, timot panot-panot ka na.
Mm.
Sa mata doon.
Pati kuto, guyam na.
Ang lalaki.
Anong gagawin ko eh? Ayaw nang maulian. Hindi na kayo, taka magpaparepa. Sayang ang oras. Malaki din ang kinikita daw.
Hindi ako magbabastol pala ng baka.
Uy, tutulog muna.
<clears throat> Ako'y kukuha lang ng mga prutas na dadaling ko pa ibang bansa.